Mukhang tuluyan nang isinara ni Drew Arellano ang posibilidad na madagdagan pa ang kanilang anak, matapos isapubliko na sumailalim na siya sa vasectomy. Ibinahagi ng Kapuso T V host sa isang Instagram post nitong Lunes, ikadalawamput walo ng Abril, ang tungkol sa kanyang desisyon bilang regalo raw niya para sa kanyang misis na si Iya Villania ngayong darating na Mother's Day. Sa kanyang caption, may halong biro at kasayahan niyang isinulat, "Happy late and advanced Mother's Day to my wife. Hashtag happy vasectomy." Dito ay malinaw na masaya at kampante si Drew sa kanyang desisyon, at tila wala itong pagsisisi, bagkus ay isa pa itong sweet gesture para sa kanyang asawa. Kamakailan lamang ay nanganak si Iya noong Pebrero ng taong ito sa kanilang ikalimang anak na si Anya Love. Ang bagong sanggol ay pinakabagong miyembro ng pamilya nila Drew at Iya, na kilala rin sa pagiging hands-on parent sa kanilang lumalaking pamilya. Ang mag-asawang Arellano ay may limang anak na ngayon, kabilang na si Anya. Ang kanilang panganay ay si Antonio Primo na ipinanganak noong twenty sixteen, sumunod si Alonzo Leon noong twenty eighteen, kasunod si Alana Loren noong twenty twenty, at si Astro Phoenix noong twenty twenty-two. Sa loob ng halos walong taon ay sunod-sunod ang naging pagdating ng kanilang mga anak, kaya naman hindi nakapagtatakang umabot na sila sa desisyong tapusin na ang pagbubuo ng pamilya sa ikalimang anak. Ang hakbang ni Drew na sumailalim sa vasectomy ay isang malinaw na pahayag ng kanyang suporta at pakikiisa sa misis pagdating sa responsibilidad ng pagpapamilya. Sa halip na ang babae lagi ang sumasailalim sa birth control measures, pinili ni Drew na siya naman ang gumawa ng hakbang upang masiguro ang kapakanan ng kanyang asawa at pamilya. Isang hakbang na para sa ilan ay hindi madalas marinig mula sa mga lalaki, lalo na sa konteksto ng tradisyonal na pamilyang Pilipino. Dahil dito, marami sa mga netizens ang nagpahayag ng paghanga kay Drew. Umani siya ng papuri sa social media hindi lang dahil sa kanyang pagiging mapagmahal na asawa at ama, kundi dahil na rin sa pagiging bukas niya sa ganitong sensitibong usapin. Para sa marami, ang desisyon ni Drew ay nagpapakita ng tunay na partnership sa loob ng isang pamilya, kung saan parehong may bahagi ang mag-asawa sa mga importanteng desisyon para sa kanilang kinabukasan. Ikinatuwa rin ng marami ang positibong pananaw at pagpapatawa ni Drew sa kanyang post, na tila binibigyang kulay ang isang seryosong hakbang. Sa kabila ng bigat ng desisyon, nagawa pa rin niyang ibahagi ito sa paraang magaan at puno ng pagmamahal. Sa panahon ngayon na maraming usaping may kinalaman sa family planning at reproductive health ang napag-uusapan na ng mas bukas, ang naging hakbang ni Drew ay maaaring magsilbing inspirasyon sa ibang kalalakihan na maging mas aktibo sa usaping ito. Ang pagiging bukas sa vasectomy, isang permanenteng paraan ng birth control para sa mga lalaki, ay madalas pa ring balot sa pangamba at maling impormasyon.
Ngunit sa pagbabahagi ni Drew, may posibilidad na mas marami pang lalaki ang maging bukas sa ganitong opsyon kung ito ay isinasagawa ng may buong kaalaman at kusang loob. Sa kabuuan, ang naging desisyon ni Drew Arellano ay hindi lang simpleng personal na hakbang kundi isa ring positibong mensahe para sa mas balanseng pagtingin sa mga tungkulin ng lalaki at babae sa loob ng isang pamilya. Isa itong halimbawa ng modernong pagkalalaki na hindi kailanman nababawasan ng dignidad ang pagiging responsable at mapagbigay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?